Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa aking channel. Puring-puri ng netizens ang relasyon ni Kim at Paulo dahil habang tumatagal ay lalo itong tumitibay. Komento nga nila, parang mag-asawa na raw ang dalawa. Makikita naman sa kanilang Instagram post ang journey ng kanilang relasyon na habang tumatagal umano ay paunti-unti nang nilalantad. Sa latest Instagram post ni Paulo ay makikita ang picture kung saan kasama si Kim. Komento naman ng KimPau, Mister and Missus Avelino. Kinilig na naman ng mga KimPau fans at kanya-kanya nga silang pasimpleng post sa social media accounts nila. I'm fifty-nine years old. Kayo na lang ang natitira sa mga idol ko na matibay. Sana magtuloy-tuloy kayong dalawa hanggang sa magkapamilya na. Happy for the both of you, say ng isang fan. Patiently waiting na maiuwi ito sa engagement proposal. Saad naman ng isa pang tagahanga. Yung mukha ni Paulo ngayon, naramdaman ko yung pagmamahal. Parang sentimental ang mood mo po. Ang sarap siguro ng pakiramdam na may nagmamahal na siyang tao na tunay at kitang-kita mo. Puna naman ng isa pang fan. Samantala, kitang-kita naman talaga sa dalawa ang contentment and happiness kapag magkasama. Maging kami ay feeling nga namin ay talagang magtuloy-tuloy na ito hanggang kasalan. And that's all for our today's video. Kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell. Maraming salamat!